Kaya po siyang umalis ay. Ah, may isa pa dito. Oh, mga kaisan, may isa pa oh. Ayan oh. Ah, mag-asawa siguro yan. Ayan oh. Isa. Ayan pa, we. Eh, mga kaisan oh. Yan, kita ninyo. Yan. Oh. Pasintabi po sa kumakain. What's up mga kainsan? Yan mga kainsan, katapos lang natin uh, magtrabaho sa bukid. Tinulungan po natin si Is kaninang nag ano po dito, mag-arado. Ay, are, nangunguha po tayo ng bulate mga kainsan. Kagabi po ay linab ang tubig. Pero ngayon po medyo maliit na. Pag ganyan po, labas ang mga hito at dalag. Yan ang ganda po ng uh, ispat dun sa labak mga kainsan. Dinilaang tayo. Dun oh, kung nakikita nyo mga kainsan. Yan. Yung gubat na yan. Ito po yung gubat, gubatan na po yan eh. Yan, virgin forest po yan. Yan. Yan po ay mga walang tanim. Mga abandonado na po yung ano. Ah... Uh, niyugan. Kumbaga ba'y hindi natamnan. Kami po yung napapa napapansin ninyo mga kaisan. Yan dami nyo naki, naririnig na kung ano-anong ibon. Yan. Yan po ay mga diyan lang po ay nakatira sa gubat. Tapos ay nanginginain po dito sa amin, nababa. Kukuha lang, nakuha lang po tayo ng ano, ng bulate po. Mga kaisan, dito na po tayo sa ating uh, area. Virgin forest nga mga kaisan aray.
Nakakita tayo mga kaisan ng kuwago. Ang ano naman, ang bilis sa... Yan, dito mga kaisan. Oh, mahipon din pala dito. Wala na po dito nga namimingwit. Wala pong napasok sa areang ito. Yan oh, daming isda oh. Kita ninyo mga kaisan, yan oh, maliliit. Mga anak dalag. Pansin po ninyo. Oh, yan. Hmm. Yan, yan oh. After uh, two hours mga kaisan, babalikan po natin to. Mga kaisan, may huli na agad oh. Hindi pa tayo naalis. Yan. Mga kaisan, nagpapain pala ang tayo. Yun oh. Mga kaisan, kita ninyo, natikbo na. Parang nakawala. Eh, laki. Yan, yan. Yan, mga kainsan, sinasabi ko sa inyo. Hindi pa tayo naalis ay, hindi pa tayo tapos magkatkat ay, ano na. Dagsaan na oh. Naku po.
Yan. Yan. Ah, laki. Laki mo. Woo! Laking hitaw. Yan, sinasabi ko mga kainsan, fresh na fresh yan. Kala ko'y dalag ay. Ah. Yan, mga kainsan, hindi pa tayo tapos ay dinagdadali na. Yan, oh. Mga kainsan, yan oh. Laki. Ah, natikbo ay. Ah, natikbo mga kainsan ng mga dalag. Tikbuan ay, tikyabo. Ah, ah. Ah, ganda ng spot natin. Ang daming anak dalag din mga kainsan. Eh. Ang ginawa natin mga kainsan, nilabo natin sa ilaya. Nilabo po natin dun. Para po, pag po kasi malinaw, hindi po masyadong nalabas ang hito at dalag. Mas maganda po lalabuin.
Mga kaisan, may nakita po tayong pag-ung. Ayun oh. Mga kaisan, ang ganda oh. Pag po ganito kalaki nga, hindi ko na po kukuhanin. Pag po ganito kalaking pag-ung, hundred years na yan. Ibig sabihin, sobrang tagal na po nito. Kainsan. Yon. Bye-bye. Paalam kapatid. Oh, ayan oh. Ah, mag-asawa siguro yan. Ayan oh. Isa. Ayan pa, wen. Ayan, mga kaisan oh. Yan. Kita ninyo. Yan. Oh. Yan. Mag-asawa siguro sila. Ayan oh. Bye-bye. Ayan oh. Yun, yun yung isa. Paalis na. Bye-bye. <laughs> Haba po ng liig eh. Yan oh, yan, umalis na. Mga uh, endangered species na yan. Bawal po yung hulihin mga kaisang pag-ong. Pag po dito ay noong araw, nung wala pa yung ahas pag-ong. Pagkakadami po ditong ganyan. Oh, salasalawag po. Kumbaga pag nagmumotor kami ng tubigan, makakakuha kami ng twenty peraso, thirty. Ay para bang sa amin normal na. Mm. Dahil lagi namin nakikita nung kami mga bata. Mga kaisan, nakakita po ulit tayo ng pag-ong. Maliit naman po ari. Baka ari pamangkin noon, no. Maliit po. Mm.
Yan po ay mga ano, mga native. Native na pagong po. Ah, laki. Hito uli mga kaisan, oh. Huh. Malaki din po. Mga kaisan, lalaki. Ah, mga kaisan, wala pong huli. <laughs> Gayon po talaga. Minsan ay may huli, minsan ay wala. Yun. Oh, yun, yun. <laughs> Napilwag yun, mga kaisan, nakahuli. Woo! Woo! Hito uli. Mga kaisan, hito. Walang lugay. Ang lalaki. Woo! Ang laki po. Are pong isa'y walang huli. Are, wala din pong huli mga kaisan. Hindi ako makapag-ingay din ni mga kaisan. Baka tayo maanayo. <laughs> Tahimik lang tayo din eh, aba. Baka tayo madali ay. Lima na rin mga kainsan. Ari po ay uh, paanim.
Yun, may huli. <laughs> Jackpot mga kainsan. Damay. Hmm. Are po, wala. Ito. Wala po rin huli, aring kabila. Wala mga kaisang huli. Dadalawa po ako nakakadali ko din sa areang are.
Titignan naman natin yung mga pina, pina, pinainan natin kanina doon sa ibabaw. May mga nagpain po tayo sa ano sa palayan. Ang dami din po natin buhay. Pinainan po natin. Yun po ay mga limasin. Ay ano naman po. Ma ang tawag po dun, malalim. Malalim po ang mga lunggaan. Ah, mga kainsan, dalawa po ang nahuli natin dito sa palayan po. Ang laking pag-ungay. Pawikan eh. Ang bilis naman lumubog mga kainsan. Anong pagkakabilis lumubog eh. Walang huli po yung apat doon sa kabila. Ako po iwas na iwas sa tibo mga kainsan. At baka po tayo mga tibo. Lagnat po ako nito. Daig po ako ng tibo nito. Marami din tayo nahuli mga kainsan ah. Marami din mga kainsan. Kainaman pong uh, ginataan yan. Mga kainsan, inabot na tayo ng uh, alas onse. <laughs> Kita po'y maglilinis muna ng madalian. Ah, mga kainsan, pauwi na po tayo. Bukas na umaga ko na po lulutuin. Pantanghalian po namin.
Good night na po mga kainsan. At uh, bibiyahe lang po tayo pa uwi. Malapit lang din naman po are. Eh di kaya lang ay kakaunti na po ang tao, mga tulog na. Good night na mga kainsan. Bukas ko po are lutuin madalian. Salamat po sa inyo.